yellow, pay 300. Ay, ma'am, ka Ya basta May Kanang kuwan, kanang medyo. O kanang tabaang ba? tap ang pila na 100 naman pala mao nililiya ra na hurot lang mga kulay si mga deum sa mana chiffon mocha Ang mocha chiffon tamis na sa diabetic tani impas tani Ano sa mani? Cinnamon bread, 90. Tamis, maning cinnamon bread, no? lamir ano ba ng cinnamon? Ako na, naraw ka Ha? Ako na? Ako na, naraw ka na. Ako na, naraw pandi ay. Ano sa mana? Ay na, ang pangalaw ka pa. Tamis? Bagels, bagels. Oh, bagels ba na? Ang mga na po dahil salad-salad rin, no? Pila ng salad, salad, salad ha? Oh? 120? breakfast nila gilang macaroni salad. 120 Japanese day ko na hostelan. Kini 120. Okay, 310. So tag 310 ni. Mahubog tani? 310. Gusto eh. lang mahalap ra ni eh. Pero bugat man si Jao kanang siksik ba siksik. Oh na, siksik man bugat yellow B350. Hmm. Chohan say mada. E kinipot pila ni. Mahal na ni. Cinnamon bread ba bakini. Lamig siguro ni. Cinnamon bread. Lamig siguro ni. Hai, 1100. Oh 1550 karuki. Jaga nah. Oh happy fathers day deh 1100. Ah mau dari dengan si langkik. Ah oke. Ayo nih kaki untuk si Coco Salvaro. Note na sila Salvaro de Rio. 140. Hala, oh, ka-cute man, Ani. Hala ano na siya, ilutuanan. Electric lagi, oh. Oh my God. Kila man, Ano yung price. Oh, 790. Awa, oh, ilabot ng lutuanan. Uy, labot ni.

Pada yang coffee. Luna cute Ini tipe Oh. oh. Jaku, cute manain.

Ya, da, dagang siyor nangaligo sa pool.